Pinalawak ng Ministry of Justice ang bilang ng kasalukuyang lokasyon sa interview para sa naturalisasyon mula sa isang lokasyon hanggang sa 17, epektibo ika-1 ng Pebrero 2010, at ang pamimigay sa publiko ng mga sample written test ng naturalisasyon at interview habang pinapahayag ang kanilang mga planong patatagin ang proseso ng screening. Hanggang ngayon, ang lahat ng mga nag-a-apply para sa naturalisasyon ay kailangang sumailalim sa interview sa mga nakatalagang lokasyon ng test para sa naturalisasyon sa Ministry of Justice. Simula ngayon, ang mga aplikante ay maaaring sumailalim sa interview sa 14 na tanggapan ng imigrasyon at 3 sangay ng mga tanggapan na matatagpuan sa buong bansa maliban sa mga aplikante na nakapasa sa written test ng naturalisasyon sa taong 2009 na kailangan pang sumailalim ng interview sa nakatalagang tanggapan sa Ministry of Justice. Kasabay nito, taliwas sa nauna kung saan maaring magpa-interview para sa naturalisasyon, maaring isasagawa lamang ito dalawang beses sa isang taon upang mapaikli ang panahon ng paghihintay ng proseso ng screening sa naturalisasyon. Dagdag dito, ang mga aplikante para sa mas simpleng proseso ng naturalisasyon sa pamamagitan ng pag-aasawa na dating hindi kabilang sa proseso ng eksaminasyon ay kailangan ng sumailalim sa interview. Bukod dito, ang mga aplikanteng naghahanda sa test para sa naturalisasyon na dating nahihirapan dahil hindi ipinapaalam ang nilalaman ng written test at proseso ng interview ay matutuwa sa mabuting balitang ang mga sample ng mga katanungan sa written test at interview ay matatagpuan sa website ng Korea Immigration Service, Ministry of Justice, Republic of Korea at Hi Korea. Bilang panghuli, ang sertipikasyon ng imigrasyon ay maaring ipagkaloob sa lokal na rehiyonal na tanggapan kabilang ang mga Up, Myeon, Dong na mga distritong tanggapan, gayon din ang mga dating tanggapan sa imigrasyon ng Korea.